Hi guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel! Yan, magluto ako guys ng tilapia. Yan, gata, ginataang tilapia. At lalagyan ko din siya guys ng gulay. Timpla natin ng asin itong tilapia. Lagyan din natin guys ng paminta. Ayan, lagyan ko na lahat guys. Lagyan natin sa kaldero. Tayo guys ng tanglad. And then, sili, sibuyas, bawang, and kamatis. Ayusin lang natin to guys. Tapos lagyan natin to ng konting asin. At saka paminta.
Tapos, lagyan natin guys ng gulay. Ayan, inuna ko nga pala tong sigarilyas kasi matigas to. Matagal maluto. Ayan, at konting talong. Ayan, alternate lang guys. Tapos, lalagay ko na rin dito guys tong ano, tilapia. Haluin lang natin to. Ayusin lang natin guys ang paglagay. Ayan, tatlo nga lang yung kasya. And then, lagyan din natin ng gulay. Ayan, lagay ko na lahat. Ayan, and then, tilapia ulit. Ayan, anim na piraso lang to guys. Sa kanila ko na yung talong sa ibabaw at kamatis. Ayan, pinauna ko yung talong guys kasi baka madurog pag sa ilalim. Tapos, lagay ko na magic sarap. Ayan, konting suka para tanggal yung lansa. Ayan guys, inubos ko na yung suka, kakaunti na lang kasi. Ayan, nilagay ko na siya ng kaunting turmeric. Dagdag kulay at pampasarap itong turmeric guys. Pantanggal din ng lansa. At dinagdagan ko rin siya ng kaunting luya. Then, isalang na natin. At takpan natin guys. Ayan. After nito nga guys, ayan, medyo luto na siya. Saka ko siya lalagyan ng gata. Ayan, Coco Mama gata guys yung aking ginamit. four hundred grams. Kasya na yan dito sa kaldero. Ayan. Hintayin natin guys kumulo. Saka natin takpan. Pwede nyo rin guys to lagyan ng talbos ng sili para mas masarap at magandang tingnan ng ating tilapia, ginataan tilapia. Ayan guys, luto na. Yan, kakain na kami. Kain po tayo and thanks for watching. Bye-bye.